Good day, good day, good day mga kabady. Meron tayong nadaanan dito sa may Pangilay, Guiguinto, Bulacan. Itong BODEGA SALE. Ayan. Ayun yung mga nabili namin. So, eto. So, mura lang dito mga kabady. So, eto thermos, strainer, tapos tong para sa sasakyan, yung sa tubig. Tapos ito yung mga iba na nabili namin. So dito yan, meron silang tindang mga bike. So yan o. Oh. Pasadaan ko sa inyo para makita nyo saglit.
Salamat.
Yan o. <clears throat> Ito isang set to, four hundred lang. Tapos ito yung mga Christmas tree nila. one point five C, five feet, six hundred fifty lang. Sumura dito mga kabady. So ito rin yung mga ano nila oh. Ayan oh, yan yung mga presyo oh. Oh, may nine hundred, two thousand. Ito yung mga washing machine nila. Ayan. Mura dito. Yung Christmas tree lang eh, dun sa Landers eh. Tinignan namin ang mahal eh. Ito meron patungan ng super kalan no. four eighty. Hindi ka na magpapagawa. Kasi ito may mga magnet-magnet to. Sabitan. So yun. Daanan lang namin siya nung nag-stroll kami. Ayan oh. So yan. Zoom in nyo na lang yung mga presyo pagka nakita nyo at nadaanan nyo. Ayan oh. Ayan, mga bedsheet. Meron dito. Oh, size thirty-six, three hundred, size fifty-four, three thirty, size sixty, three sixty, yan. Ito naman yung mga tinda nilang ano. So, isang mabilis na pasada lang to. two forty lang yung sabitan. Ito, three hundred lang to. two fifty lang to dahil may damage. Wala yung isang ganito. So, naging two fifty na lang. Yung... Yan. Makikita nyo dito. So, dito tayo.
Ito, bumili kami. Thermos, bumili din kami. At yung strainer, bumili din kami. So, yun. Ito, ganito yung binili namin na, na tray. Para, ito, ganito. Yan. Yung air fryer nila dito is one five. Ito pala. Yan, yung air fryer nila, one five yan. Kompleto dito. Tapos meron din mga portable kalan, lahat, lamesa. So, ito maganda to. Bumili ako ng ganito eh. Ah, ay, ganito pala. Para pag hinahangin yung sakalan nyo, hindi mamamatay. Tapos yung init concentrated dun sa ano, sa kawali nyo. Ito rice cooker nila, one four. Naka-sale sila ngayon eh. Ito electric kettle nila, four fifty. So, yan. Ito, yan, may mga electric pan sila. Ito, bargain price ng sampayan nila. Yan, mga kabady, isang libo lang yan. Yan. So, so yan, oh. Ang laki nito, bodega to eh. Ganda. Dito lang yan sa may ano, Guiguinto. Ito yan, oh. Yung mga single stove burner nila, oh, seven hundred ten lang. Yan, kutsilyo, bumili kami. Okay dito. Pa, pumunta kayo dito at mamasyal. Tapos bumili na rin kayo. Kasi mura dito. Ito yung price list nila, oh. Yan, oh. Ito yung mga kawali. Depende sa laki. Kasi meron silang mga iba't ibang sukat. So yan, oh. Kung magsasangag kayo, yan, paborito nyo magsangag. Yan. Dito. Okay yan. Ayan, mura lang, oh. twenty centimeter, one twenty, oh, twenty-two, ayan, oh. So habang lumalaki, tumataas din yung presyo. So, yan. Bumili din pala kami ng ano, ayan, oh. Ayan yung ganyan. Para sa van. Gaya ng tubig. Para lagi kami may bang tubig. So, yan. So, ayos na ayos dito mga kabady. May mga presyo na naman yung mga paninda nila.
Bodega sale to. Ito lang yan sa may Guiguinto, Bulacan. Yan. Ito yung mga plato nila, oh, mura lang. Oh. quinse pesos, sampung piso, trese, onse. Biro mo, ang mura-mura. Oh. Yan, oh, meron din yung mga lagayan sa bike ko. Ayos. Ganda. So yun. Ikot ko na kayo. Ito pa, oh, sa likod, oh. So madami pa. Dito ang mura ng mga ano, batya. Tingnan mo dito, meron kaming nakita ditong batya. Napakalaki. Ito, oh, one hundred fifty lang yan. Ang laki niyan. Oh. Oh, ito eighty-five lang. Ang laki din, oh. Oh, kung maglalaba ka dito, oh, eighty-five lang. Oh. Ito, sixty-five. Oh. So, mura dito mga kabady. O, tapos may benta rin sila mga trash bag. Ayan, oh. Kompleto, mga trash can, lahat. Ayos na ayos. Ayan. <clears throat> Ayun, mga kabady. So, hanggang dito na lang. Pasyal kayo dito. No? Para makatipid at makamura din kayo. Ah, basically, mas mura siya talaga. Malayong malayo sa mga mall. So, dito, rekta na kayo. So, yun. Okay, salamat mga kabady. Okay, thank you very much. So, ayan mga kabady. Dito yan. Ito yung mga ano nila, uh, brand na hawak nila, Bodega Sale, Direct Factory Price. Zoe, Uratex, Eureka, Quality Oriental Product, uh, Sunrise, Plasticware, Sun, Sunnywear, Jolly, Uniplus, Nico, Micromatic, Orocan, Golden Beer, Stream. So kung gusto nyo makamura, yan, yun yung mga brand na hawak nila dito, puntahan nyo na lang. So kagaya niya, no? O yan, yung mga Zoe. So, madali lang puntahan to. So, dito lang yan sa may Guiguinto. Ah, pasok kayo ng Balagtas. Yan. Ang pangalan ng bodega nila ay ano. Ito, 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 ito yung location. Tapat, tapat ng North North Perfection. Yun. So ito. Ayan o. Tabi ng Sunrise L P G. So yun na lang itapat nyo, ilagay nyo sa Waze. Ayan, mapupunt, makikita nyo na itong mahaba na to. Ang laki nito. Inikot na yan. Kikita nyo na. Okay. Maraming salamat mga kabady. Hanggang sa muli. Peace out. Yun, yun. Mga kabady. Yan, nandito na tayo sa may Lulumboy. So kanina nag-bypass tayo, dumaan tayo ng Guiguinto, nadaanan natin yung bilihan ng mga bodega sale doon. Tapos nagbumili tayo ng bypass, bumili tayo ng ano, ng Penoy. So ngayon, kakain na tayo ngayon dito sa may Mang Inasal. Dito sa may Lulumboy. So ayan, check natin. Ayos. Ayan, pasok na tayo sa Mang Inasal. Padulas. Oo. Si Mama, wag mo nang i-only rice.
Kahit ako hindi, may kakanin.
Ay, oo nga, may kanin ka nga pala.
Ano kay Mama? Picture pa ah.
Ano gusto mo, Mama? Pecho pa? Hmm, kahit ano daw. Sa akin paa. Yung hita. So, ayan mga kabady. So, dito tayo sa may Mang Inasal. Ayan, Ihaw Sarap Saver. So, update natin yung presyo nila, no? Chicken Inasal Solo, regular, ninety-nine pesos with drinks, one hundred nineteen. So, yan. Pork sisig, ninety-nine with drinks, one hundred nineteen. Bangus sisig, one hundred nineteen. Pag may drinks, add ka ng twenty. one thirty-nine. So, barbecue, pork barbecue. Hmm. Sige, ma. Mama siya happy. So, ayan, no. So, pork, p, uh, pork barbecue, ninety-nine. Pork barbecue with peanut sauce, one twenty-five. Grilled liempo, one fifty-five. Sizzling liempo, one seventy-five. So, paa large, P M one. So, yan. Tapos may halo-halo lang sila dito, saka palabok. Palabok na regular size, seventy-five, with drinks ninety-five. Family size, two eighty-nine. Party size, five nineteen. Panada nila is fifty-five. three pieces, one sixty-four. six pieces, three hundred nineteen. Yung halo-halo nila. Extra creamy, thirty-nine yung eight O's. Small nila, sixty-nine. Regular nila is eighty-nine. Crema de leche, thirty-nine, sixty-nine, and eighty-nine. Halo-halo. So, yun.
Ah, P M ko lang. P M ko lang daw, te. Picture. Walang paa.
Walang legs, ma'am.
Sige, okay lang yun ito eh.
Yun na lang. Meron bang ano na, a la carte? Nung, nung manok?
P M
Oh, yan.
Dito ma'am, regular chicken, small part lang siya ng chicken. Chicken, small chicken. Ano, kay mama.
Oh, yun na lang, regular kay mama. Mahina naman kumain si mama eh.
Anong drinks? Coke na lang. Tapos isang P M one.
So, ito yung ano nila, mga kabady. Mga nag-iihaw. Ayan. O, diba? Iniihaw talaga nila sa uling. O, yan yung mga nag-iinasal. So, ito yung mga nagtutuhog, oh. O, ayan. Okay.
Isang regular chicken, isang P M one only rice, isang P M two one rice, tatlong regular two, isang halo-halo.
Ayos. Pantay sarado.
Miss, yung po ng ano, talagang ako ng tatlo yung P M.
Ayos. Tapos ito yung ano nila, menu nila. Ayun. Yan mga kabady. I-post nyo na lang. Ayan yung price list nila ngayon. Yung updated price list nila. Ayan. So ayos. Tara. Order na si Missus Kain na tayo. Tawagin na lang. Sige. Ayan mga kabady, ang Mang Inasal dito sa may Lulumboy. Punong-puno ng tao. Grabe, waiting. Meron pa tong second floor, punong-puno din sa taas. So, yan. So, tong, tong Lulumboy, ano na. Ang grabe, ang laki na pinagbago. Nagkaroon ng Jollibee, McDo, Mang Inasal. Tong kantong-kanto ng Lulumboy. So, ang galing. Dati wala pang ganito. Buhay na buhay yung ano nila, lugar nila. Ayan.
Ayos mga kabady. So, kain na tayo dito sa may Mang Inasal. Hanapin natin yung sili. Yun, oh. Ito ma, masarap ito, mabuhos mo sa kanin. Ito, ay, yung sili mo ma, gawa kang sausawan. Ayan. Ayun, yung special halo-halo ni Happy. O, yan mga kabady. Ah, boss, saka yung chicken oil. So, yun mga kabady. Ako lang yung naka-only rice. Si Missus Black Rice. Ayos to. Mm. Subukan na lang si Happy, ma. Sarap. Bira tayo mag-inasal. Kaya, namimiss ng panlasa. Ngayon.
Kay nanay ka? Ito, ayaw mo.
Sarap yung inihaw nila, no? Lasa. Sarap talaga ng inasal. Nung inikot namin mga kabady, nag-ano kami, from Valenzuela, sa Bulacan-Bulacan kami dumaan. Sa may Wawang Pulo.
Tapos ikot kami, labas ng Guiguinto. Doon namin nadaanan yung ano, bilihan ng mga gamit. Natuwa naman kami kasi mura. As from there, labas kami ng MacArthur, punta kami ng Balagtas Bypass. Tumawid lang. Balagtas Bypass. Tapos yun, umikot kami hanggang doon sa may Bulihan. Bulihan ba yon, be? Yung inikutan natin, no? Labas naman kami Balagtas. Hanggang ngayon, nasa Lalumboy na kami. Ang aking laging sinasabi, mga kabady, piliin natin laging maging masaya. Tayo yung ngumiti at tumawa. Dahil ang ngiti at tawa'y nakakahawa, mga kabady.
Tatay nag-vlog.
Yun. And please don't forget to like, share, and subscribe, mga kabady. Sama-sama tayo sa ating mga gala and food trip adventure. Sinasamahan ko kasi ng gala para may pasyal-pasyal. Tapos kain. Tikman mo, mama. Lagyan mo yung kanin mo nito. Sarap. Sarap talaga ng chicken oil. Panalo. Yung chicken nila ngayon, masarap pa. Ayos yung timpla nila ah. Pero itong chicken oil,
Hindi siya chicken oil.
ano ba tawag dyan?
Chicken oil.
Akala ko ba hindi chicken oil? <laughs>
Hindi siya chicken oil.
Parang na-enhance yung ano, parang na-enhance yung ano, lasa ng manok. Yung pagkainasal niya. Ito, mama, ano ito, sinigang. Walang baka dito.
Kami ka ng sapatos.
Masarap.
Hindi tayo ng ano, chicken oil. Sarap ihalo sa kanin, mga kabady. Panalo. Yun. Ah, pwede na rin ba humingi ng toyo? Yan, yan. Ito nga kanin ko, lagyan mo na para hindi na ako mag-ano-ano. Okay. Thank you.
Special.
Special, ah. Hmm. Yung kanin, pinalagyan ko na. Ito sa mga unang branch nitong Mang Inasal sa Manila. Nung bago-bago pa lang siya, kinainan na namin. Kasama ko tatay ko. Sarap. Ano pa yun, may T V pa sila noon. Tapos tinuturo kung paano kainin. Kailangan kung paano timplahin. Na inahalo pala sa kanin yun. Yun, no? Magaling ng mga crew. Thank you. Hmm. Subo muna na, kanin. May hugasan na kamay doon. Pwede mo na kamayin. Ito may lababo. Dinagdagan pa ako ng manok na asawa ko. Mapapadami yung kanin ko. Dito sa Mang Inasal, pagka green ang plato mo, rice all you can ka. Pagka white na ganyan, yan, hindi yan ito, hindi yan rice all you can ma. Pag, oh, pag itong green, pwede kang rice all you can.
Sarap. Ang sarap talaga nito mga kabady. Pagka yung may sili yung sausawan mo, yung lumalaban yung anghang. Tapos ito yung merong ganitong oil. Yung mga ganitong oil, oh. Pagkagat mo, sabog yung anghang sa bibig mo eh. Tsaka yung lasa ng manok eh. Boss? Boss? Pwedeng kanin? Isang kanin. Mangang. Yung kanin puti kasi ng asawa ko nilagay sa akin. Gandang dalawang kanin na yon. Kasi ang kanin niya, ano eh, black rice eh. Yung kanin sa order niya, binigay na sa akin. Order pa tayong isa, pangatlo. Isang kanin. So, yan mga kabady. Extra rice tayo. Ay, thank you so much. So, pangatlo na to. Sabaw natin yan. Sabaw natin yan. Ito pa, sa nanay ko. Ayaw niya niyan eh. Hmm. I love you, be. I love you, Happy. I love you, Lola.
I love you.
<laughs> So, yun, mga kabady.
Ay, kailan mo tabagan ng ganon?
Mm.
Suka. Ano tabagan?
So yun mga kabady. Dito ko na tatapusin na aking vlog dito sa may Mang Inasal. Maraming maraming salamat sa suporta. Please don't forget to like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat muli. Yan. Thank you. Bye. Bye-bye, nanak. Bye-bye. Hanggang sa muli. Like, share, and subscribe. Salamat mga kabady.
Bilis, tapos ubusin mo na yung ano.
Panalo.